So eto na nga mga HubbyBees, sabi ni Ate Rose masisira na daw yung aming ampalaya at saka talong. Isasama ko na lang yung mga gulay na yan sa lulutuin kong paksiw na bangus. Kaya naman pinag-prepare ko na si Ate Rose ng mga ingredients para sa aking lulutuin. Naglagay ako ng baboy sa mainit na kawali at lulutuin ko yan sa sarili niyang mantika. Mas masarap kasi talaga ang paksiw na bangus kapag nilalagyan ng baboy kahit bawal sa akin, char. And after a few minutes, eto, naglabas na ng sariling mantika yung baboy at medyo tostado na rin. At nag-start na nga akong maggisa ng maraming bawang at saka ng luya. Ginamit ko yung mantika ng baboy sa paggigisa. Kung gusto nyo na mas tostado yung baboy, pwede naman. Depende kung sa ano ang bet nyo. At next ko namang iginisa ang isang pirasong sibuyas. Tapos, isa-isa ko nang inihanay ang ating mga bangus. Isang pirasong bangus lang pala ang lulutuin namin. Yan na lang din kasi natira sa ref. Pero okay lang yan kasi marami naman tayong gulay na ilalagay mamaya. And after ko maihanay, naglagay naman ako ng suka. Tansya-tansya lang yung paglalagay ko. Tapos naglagay na rin ako ng tubig at saka nagseason ako ng pamintang durog. Dinagdagan ko pa pala yan ng suka, hindi ko lang napakita sa video. Gusto ko kasi yung talagang maasim. Tapos nagseason na ako ng asin. Pwede nyo rin lagyan ng Magic Sarap kung gusto nyo. And then inilagay ko na sa ibabaw yung mga gulay. Una ko nilagay itong mga ampalaya, tapos sunod naman yung mga talong. Isang pirasong ampalaya pala ang nilagay ko tsaka dalawang pirasong talong. At naglagay din ako ng tatlong pirasong siling haba. Tapos tinakpan ko yan at pakukuluin lang natin yan hanggang sa maluto na siya. Ang gusto ko sa recipe na to, bukod sa madaling maluto, napakasarap pa. At wag na wag niyong kakalimutan tikman para may adjust ang lasa kung kinakailangan. At eto na nga, luto na ang ating paksiw na bangus na may baboy. Naghain na kami ni Ate Rose at tinawag na namin si Hubby David at Justin para kumain. Amin, paksiw na bangus.
Ang tawag dito?
Kumakain ka ba ng paksiw na bangus?
No, it's my first time. I think, di ba? Hindi ko pa nagawa nito dati.
Oo. Gumawa na ako ba before, pero...
It's bangus steamed in vinegar, topped with pork, garnished with bitter gourd.
Oo, arte. Ah, arte.
English! Paksiw na bangus. Ala! Meron pang pinakbet din. Tikman muna natin.
Tingnan mo muna yan.
Pakita mo! Kasi ganyan, oh. Bangus steamed in vinegar, topped with pork, garnished with bitter gourd. Bitter gourd, ampalaya lang pala.
Ampalaya. Ampalaya lang yan.
Kaya, dapat may sabaw para masarap.
Yeah, and down ng ang siling green.
Mahilig talaga ako sa ulam, baby, na maraming sauce, may sabaw.
Yan.
Kasi gusto ko binababad ang rice. Tama yung asim. Let's have bangus. Matinik ba to?
Yes, matinik yan. Ayusin mo.
Oo, I like because bangus belly.
Yung taba.
I love the taba ng bangus.
Belly yan.
Ang sarap. Ang sarap.
Sarap. Yeah.
Ah, hindi. Dapat Ate Rose. Dapat Ate Rose.
Ano sa Ate Rose?
Ganito. Ate Rose, ganito. Masarap po. <laughs>
<laughs> Hindi naman ganun lagi.
Because, minsan, ito, kung iba, ganito pa.
Minsan.
Sobrang sarap, sir. <laughs>
<laughs> Ate Rose, kain na tayo. Just tinikman mo anong lasa ng ating paksiw na bangus na may ampalaya at talong na nasa ref. Masisira na, sayang naman.
Masarap.
<laughs> Nasabi natin, Rose, paano?
Masarap.
<laughs> Hindi, si Ate Rose sobrang sarap.
Hindi ako gagaya kay Ate Rose.
<laughs>
Ay, naka-white rice si Ate Rose.
Oo, tikman na. Masarap kasi sa white rice yan, di ba, Ate Rose?
Alin sa'yo ito? Ito, ito, ito.
Kaya mo na siya pumili kung ano gusto niya.
Pwede ba yung ulo, sir?
Yes! Kunin mo yung ulo. Favorite mo yan?
Papaalam na naman si Ate Rose eh.
Favorite mo yan?
Masarap po yung ulo kasi yan.
Oo, ang taba, diba? Mm, yan.
Mahilig ka din sa ulo, Ate Rose?
Yes.
Oo, mahilig po ako sa ulo, sir.
Ah!
Bakit? Ulo ng isda?
Ulo na isda po.
Ano?
<laughs> Si Justin din daw mahilig sa ulo.
Tikman mo, Ate Rose. Kung kaya nila sa yung asim niya, ampalaya, at saka may pork din.
Ampalaya. Ito po talaga yung
Ate Rose, yung trademark mo, ha?
<laughs>
mainit.
<laughs>
Masarap po.
Yes!
Yes!
<laughs>
<laughs>